Good morning once again. So, ang video natin ngayon, no, papakita ko yung unti-unting development ng ating project dito sa likod ng bahay, no, kung saan at nagtanim na, nakatanim na tayo ng pipino. So tumutubo na yung pipino. Maglalagay tayo ngayon ng net dahil kasalukuyan siyang tumutubo. So delikado, no, sa ating mga alaga dito. Pag tinuka nila yan at nakain, so hindi na siya mabubuhay. Kaya kailangan natin habang hindi pa umaakyat dito. Ito yung sampahan niya. Ito yung ginawa kong sampahan. Okay na yan. So yung akyatan na lang niya yung hindi nagagawa, no. So sa garden na ito, nakapagtanim ako ng 14, no. So bawat tusok ko ay dalawa-dalawa, no. So bumili ako ng seeds sa Swiss seeds. So 90 per pack. So 70 pieces yung laman nun. Okay naman at nakikita natin, no, na may tumutubo na. Ito, nakikita po ninyo ito, tumutubo na. So ibang iba tumutubo na rin, no. Diyan tumutubo na rin. Ngayon, paikutan natin ng net ito para maproteksyonan natin habang papalaki siya. O gagawa pa tayo ng isang garden dito, isang bahay, at dito yung garden niya. Kasi meron pa tayong seeds na natira dyan. So ito po yung kabuuan ng ating garden sa likod, no. So pwede na natin na harvestin tong bunga ng kalabasa, no. Nakikita po ninyo. Pakita ko sa inyo yung kalabasa natin. So ito, oh. Oh, ayan. Matanda-matanda na, pwede na itong for harvest. Oh.
So napakasarap ng kalabasa na ito, no? Malapot siya. Ito at may nagugulay na kami galing dito. O ngayon, kukunin natin to para mayroon tayong magugulay. So marami pang bulaklak siya, hindi nga nabubuo yung ibang bulaklak niya. No, kagaya nito. Kagaya niya na marami siyang bulaklak diyan, oh, yan. So sana, no, marami pa siyang mabubunga. Patatandayin natin ng maigi yan para makakuha tayo ng seeds niya. Magandang pananim yung seeds niya dahil masarap siya. Pero mayroon dito, sana mabubuo ito, no? Nakikita po ninyo yan. At yun, hindi na yun mabubuo, no? So yan. Yung iba naman, yung patula, umakyat na dyan sa kahoy na yan, no? So kinukuha namin yan, ginagamitan na lang ng panungkit. Yan. So pag napuno natin ng gulay ito, so hindi na tayo mamomroblema sa paggugulay natin, no? Dahil pang sarili lang ay sapat na. Ay kung papalarin tayo na maraming bunga, so makapabinta pa tayo. Ngayon, no, magbabakod na tayo dito para sa net, ano lang, para meron lang makakapitan yung net natin, no? So ngayon, ito, tutusukan natin to. Ito yung net na gagamitin natin, medyo mahaba rin to, no? Ilalagay natin dito para maproteksyonan natin to. Kasi sayang naman yung pagod natin kung ganyan, tumutubo na, makakalusot yung mga manok dyan, saka mga pato. So, unti-unti ko lang lalagyan, tatanggalan ng ano ito, dahil tinakpan ko. So ito muna yung gawin natin. So lagay tayo ng ano dito. Tusukan lang natin ito. Ito sa gilid.
Maganda talaga pag may net tayo, no? Dahil gaya nito, no? Proteksyonan yung ating mga pananim. Net na ito ay hiniram ko lang. So sumobra pa yung haba ng net natin, yan, no? Lagyan natin sa ilalim para hindi mapasukan, no? Kasi yung mga manok, no? Alam naman natin na pag manok mahilig mga laika yan, no? So yan, maraming mga manok dyan. So pag nabisto nila yan na mayroon silang pwedeng makain dyan, kaya papasok na papasok sila dyan. Pero pag ganyan, no, nalagyan natin ng net, ay maganda, no, magiging safety yung ating pananim, no. Itong pipino, ano ito, mahigit isang buwan lang to ay pwede na tayo makapag-harvest, no.
Yan. Ngayon, gagawa pa tayo ng isang kama dito, padiretso doon dahil marami pa tayong seeds, no? So, uunahin muna natin to para meron second batch na ma-harvest tayo. O, hindi siya sabay-sabay. Oh, meron na second batch, may first batch. So ito yung first batch natin. Pag nakakuha tayo ng dito, dire-diretso doon hanggang doon sa may bakod, no? Kaya yan yung second batch natin at sakto pa, no? Sobra-sobra pa yung ating binhi na nabili, no? So yan po yung ating ano ngayon, no? Update sa ating ginagawa dito sa likod ng bahay kung saan at unti-unti na tayong nakakabuo ng pananim. At konti na lang, nasa 20% na lang yung hindi natin nabakuran dyan na yung paligid na yan, dahil dito okay na yung bakod natin dito, no? Yan yung bakod natin, pero dito nasira na naman, no? Meron na naman dumaan dito, nasira. So gagawin rin natin yan, no? Yan. Yan yung project natin. So dyan, daanan rin dyan at gagawin rin natin yan. So makagawa tayo ng mga 5 pa na ganyan, no? So ang sukat ng ginagawa natin ay 8 feet by 4, no? Para madali natin ma-install, hindi tayo mahirapan mag-install. So meron tayong net dito na pansamantala na gagamit, pero ito iniram lang natin to. O ganito siya, magiging safety yung ating mga pananim, no? Ngayon, sa mga baguhan lang at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol sa ating pagbi-ventures ng farm, no, kung saan at tuloy-tuloy lang tayo. So sa ngayon, pagkain rin sa hapagkainan yung ating ginagawa, no? So shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, mga OFW, mga kababayan po natin, mga immigrants, no? Mabuhay po kayo at naway ligtas sa anumang uri ng hindi kanais-nais. So magandang umaga po, magandang umaga. Happy farming and happy buhay probinsya. So simple lang. Maraming salamat.